S M B. Kami ang samahang magpapasko na naman sa barko. Gaya pa din ng dati, kainan, kwentuhan at kantahan. Paulit-ulit lang. Pinag-uusapan na sana sa susunod, pamilya ay makasama naman sa araw ng Kapaskuhan. Kahit mahirap ang malayo sa inyo, lalo sa araw na ito, hindi kami pwedeng magpa-apekto. Hangad namin na sana sa susunod, kami naman ay makasama nyo. Nandito kami ngayon sa Taiwan, sa Kaohsiung. So, today is twenty-three. Malamang sa alamang na <laughs> wala kaming handa na magaganap or party kasi operation. Normal naman na nangyayari yon pagka na-tiyempo talaga na minsan na-tiyempo na yung barko nyo is natatapat na nasa puerto pag holiday. So gaya nga ngayon, second time ko pa lang na na-experience yung ganito na sa <laughs> puerto nagpasko tsaka bagong taon. So hopefully, yung New Year namin is hindi naman sa port or sabihin natin na naglalayag kami para kahit paano, syempre kasayahan din yun tsaka matutuwa yung tao kasi nag-celebrate tayo ng late celebration ng Christmas tsaka New Year, pag-iisahin na lang. Since nandito kami hanggang twenty-five sa port na to, tapos twenty-six lipat na naman kami. Sobrang busy kaya hindi namin alam kung kailan kami magkakaroon ng handaan. Baka sa New Year na. Ano-ano yung mga pwedeng gawin para kahit paano maibsan yung lungkot tsaka ma-celebrate natin yung Christmas. Tara, samahan nyo kami. Subaybayan nyo kung ano yung mga gagawin namin.
So akala ko talaga hindi kami makapaghanda ng Christmas. Hindi nga lang kami makakasalubong ng twenty-four pero twenty-five makapaghanda kami. So okay naman kahit papano kasi yung mga tinabi kong fruits is aabot talaga. Yung iba may tama na nga lang. So alam niyo naman pag Christmas, kailangan natin sa mga handaan ng medyo makukulay para nakakaengganyo sa kakain. Limited na lang yung fruit and veg ko. Tapos yung iba talaga medyo nagkakaroon na ng tama na lalamog na kumbaga kasi matagal na sa ref. Buti na lang kahit paano umabot. May ilan pa rin akong natabi na mga fruits dyan tsaka veg na pwede natin pangdagdag uh, decor sa handaan. So samahan nyo ako na magka-carve ulit. Usual thing na ginagawa ko pag meron kaming party, magagawa tayo ng centerpiece sa... So ayan. So abangan nyo kung ano yung kakalabasan ng pang-decoration natin. So ayun, nakatapos tayo ng centerpiece. Ah, pakita ko sa inyo. Medyo matagal, dalawang oras ko ginawa kasi komplikado. Tinitignan ko yung pakwan kung lamog na, malambot na. So kahit paano, na-cover up naman natin yung medyo lamog na sa kanya. Tsaka okay na to. Okay naman. <laughs> Okay naman kinalabasan. Ito, pakita ko sa inyo. So ayan siya. So yung pagka-carve talagang kailangan laanan ng oras kasi matagal siyang gawin, mabusisi. Hindi siya yung basta maisipan mo gawin, kopya. Hindi ganun eh. Kailangan mo rin talaga dito nakafocus. Tsaka kailangan detalyado talaga kung paano mo siya gagawin. So kung baguhan ka na magka-carve, kailangan simulan mo talaga sa basic. Tsaka kailangan mo malaman yung foundation niya. Hindi siya basta yung gagayahin mo lang, okay, okay ka. Hindi ganun. Mahihirapan ka. Meron siyang basic kung paano. Kung gagawa ka ng design sa watermelon, tapos eh, first time mo susubukan, mahihirapan ka talaga. So kailangan may magtuturo sa'yo. Kung ikaw lang, kaya mo rin naman, ma-improve mo yan. Pero iba talaga pag meron nagturo sa'yo kasi makikita mo yung detalyado kung paano niya ginawa. Kung manonood ka sa YouTube, sa mga kung saan, saan site na merong uh, lecture or learning ng paano mag-carve, makukuha mo naman din kahit paano yung madadali. As in, simple lang kung paano. So, nasa sa'yo na yun kung paano ma-enhance talaga yung pagka-carve. So, sa akin, masasuggest ko lang, Magsimula kayo sa pinakamadali, as in pinakamadali. Kasi once may carving ka na, hindi na naman yan titignan ng tao kung madali o mahirap yung ginawa mo eh. Kasi pag nakita lang may gawa kang ganun, matutuwa sila, ma-appreciate nila kasi nag-effort ka. Pero kung wala sa loob mo yung pagka-carve, tapos nag-ukit ka lang para lang sabihin mo na meron kang idadagdag sa presentation mo, so kasama na na hindi siya ganun kaganda. So yun, effort talaga ang kailangan.
How heavy is that? Light work, but the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple mans run around like they hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes from the front all the way to the back.
So, we're start preparing for our Christmas party. Tsaka tumutulong yung tropa sa amin. Gusto ko lang pakita sa inyo na lahat kami dito eh kumikilos. Hindi lang itong galley team. Pakita ko sa inyo.
Yes. Okay ka sa mukha na tayo.
Pagkapasok pa lang
Merry Christmas,
Ay! Ay! Ay!
Tayo na mo! Tayo na mo!
Ikaw?
Tayo na, gulat ako.
Gulat din ako eh. Mas nagulat pa yung malayo ah. Kaya gulat talaga ako mga ganyan eh.
Tatakot kasi. Oh!
Basta ikaw na lang ah, mapasabog ko pa lahat. <laughs> Okay na to ah. Kung, kung mahaba yung lobo pa, lagyan design pa.
Tapos, ang na lang yan, ang, ang na lang yan, para chupon yan eh, pwede dito na nalagyan na ng scotch tape. Dito, tatlo. Tapos didikit na lang.
Yun, ganun bagay. Ano mo nga, ikaw lang pala mag ano.
Puta, ganda na lang oh.
Huwag na ito lagyan ng ganito.
Kaya nga.
Huwag na lagyan ng ganito kasi mahirapan gawin.
Ikaw na ka na.
Saan ka na? Iwan mo na kami!
Oo nga.
Oh, shoot! Kaya pala pinasa mo sa amin kasi alis ka na eh. Maaga pa! Hindi ka marunong eh. Marunong ka ba ba? Alas kwatro pa lang.
Yun, sipag ni Kuya Elmer mo. Oh, Elmer, sipag oh. Hihi! Party, party!
Party, party!
Christian!
Ay!
Yun oh. Oh! Alright! Si Daking yung gumagawa ng fruit platter. Nag-isip. Pogi, pogi. Parang di lagi na iba yung post mo. Parang laging ganun na. <laughs>
A few moments later.
Merry Christmas! Yeah.
Merry Christmas! Ito na ang bulong ng station namin. Mamaya na yan. Yeah! Oh, ang bilis ni P J ngayon.
Next, next, next. Ay, wap, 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 wap. Merry Christmas! Tabi mo na! Dito yun! One, two, three. Linis na pa. One, two, three.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Yun o, hindi naman magpipink yan pag
Christmas! Ay, hindi pink yan! Follow, follow Chef Marvin.
Bravo. Anybody else wants to stand?
Hello!
Okay, okay, look here, look here, look here. Look, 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 look. You also, you also, you also. Don't worry, don't worry. All are here. All are here. Fantastic. Lift your hand or something. Hey! Merry Christmas, bravo! Okay, action guys, action! Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. One more, one more, one more. Fantastic. Okay.
Oh, isa pa, isa pa. Yun o. Ano? Huli.
Huli na, huli na, huli.
Oh, dito eh.
One, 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 two.
Uh, decoration is the most important. Decoration is the most important.
Okay.
Second sub.
Okay.
Arey, arey, Ishwaran. Ishwaran, Tal, Talia, Talia, Habib. Yeah.
Okay. One, two, three, smile.
Ha? Yun o.
Captain, captain, please, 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 please.
Dance, dance. Ano sabi mo?
Ayo, ayo.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas, eh.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Eh, Merry Christmas, te! Oh.
Christmas, sir.
Ito talaga oh. Nakamarun. Ano kulay yan?
Basta, color.
<laughs>
Oh, oh.
Yun, nakuha agad yung sinigang. Ayos na lang aga.
Eh, balik ka pagkain, mag-picture na eh.
Aga na F P J ngayon.
Aga ngayon,
Siyempre. Nakapila sa fried rice ah.
Asan yung tete dyan? Ito, dito. Meron ka na yan. Pwede ah.
Yes!
Christmas!
Yun!
Okay guys, now you're on camera. Video please, video. Go ahead, normal, natural, natural. Everything natural. Lovely. Merry Christmas to all of you once again. Bravo. Merry Christmas guys. Thank you, thank you. Hit show, hit show.
Merry Christmas!
Hello, cutie pie.
Ayos talaga.
Again.
Ayun oh. Roro.
Hi to my family in the Philippines.
Paso-paso mo ah.
Very, very happy. Very happy. No, really, you deserve it. You are actually Khalid deserves.
Ano? Video yung pogi. Pogi.
Eh, masilong pa yan. Meron pa yung mga
Pogi problem.
Paano masabi?
Tapos na ang kasiyahan at balik na naman sa normal ang lahat.